Masdan ng ulan, unti-unti pumapatak sa mga halaman at mga bulaklak. Pagmasdan ang dilim, unti-unting bumabalot sa buong paligid tuwing buhos na ulan, aking mundo'y lunurin tuluyan. Hatid mo may bagyo, dala <laughs> ng puso ko. Sumasamo, pag-ibig ko'y umaapaw, damdamin ko'y humiyaw. <laughs> Sa tuwa tuwing umulan at kapiling ka. O, diba? Hello everyone! Welcome to Hinaguan Nature Farm, and it's raining today because this is what we call the L P A or the low pressure pressured area. Oh my God, the rain is so heavy. The sky is not feeling well. May mga stranded na mga bata kasi they want to go camping. Pwede sila camping dahil umuulan nga. Dahil umuulan, maputik yung uh, camping area. So ano ba nangyari sa akin? Inawas lagi ko. Ay. So ayan guys. You know, ko, the rain is so raining. Tignan niyo dito, ang ganda ng tignan, uh, ting, ang ganda tignan dito sa Hinaguan Farm kapag umuulan. Yan. Tignan niyo sa bukid, oh. Diba? Dahil sa lakas ng ulan, hindi niyo na, hindi niyo na nakikita ang bukid. Ginoo ko ang bata! <laughs> Ginoo ko ang bata. Ayan, may mga bata doon. You know what? Ang ganda dito pag umuulan, pero huwag na masyadong malakas kasi naaanod yung tulay namin. Mama Mary, are you okay there? Thank you so much, Mama Mary. Thank you so much, Lord God, for the rain. Kasi nababasa yung mga halaman natin dito. Yan, yung mga plants natin. Ayan, ang ganda ng mga plants natin dyan. And also we have there. Oh my God, thank you so much for the rain, God. Pero wag naman i-over po. Kasi it will cause baha dito sa amin, especially sa ilog. Yung, yung okay lang, God. <laughs> Lord, Lord God, yung okay lang po na rain.
So, di mo kanta.
Uh, copyright ka.
There would be no sunshine in my life. I-open mo, Brad, sa copyright ka. And I love me behind. There's no sunshine in the moon. Maka-copyright ka ba?
Ay, parang si Bunot lagi kay
<laughs> Lord ka na, okay lahat. <laughs> Ayan guys. Oh my God. It's so cold here. Andito lang kami sa... <laughs> So, mag-visit kayo dito da- dapat morning kasi sa morning mainit pa, di ba? Very fresh. Andun pa yung mga sunrise, andun pa mga ganito, andun pa yung mga ganyan. Kasi kapag hindi ka mag-ano, pag hapon dito, mostly kasi dito, umuulan talaga. Uy, pimugwapo na siya bulitaw. Yan. <laughs> So, so dito na tayo mga morning kasi para ano din, fresh yung mga tao dito, magpe-fresh yung mapapicture kayo, fresh din. Katulad ko, very fresh. <laughs> So,
Tanggalin yung
kasi ito mata ko kasi kagigising ko lang kanina. So guys, happy, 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 happy rain here. Yan, ang aming ilog. Malaki na na po din. Kasi ang laki kagabi kasi umuulan. Ang lakas ng ulan kahapon sa bukid. Kaya ganyan pong ilog. So may waterfalls po kami dito. Ayan. And meron po dito na version. Ito gripo talaga oh. Ala! Dili sakit? <laughs> Dili sakit, bebe? Sige pa, sige pa. Ala! Wala, ligo siya ulan. Ang mga plants.
And thank you. Kevin Kahatol, Amping Kanunay, thank you. Sona Julian, Ana Marquez.
Yan po yung tendency ng ating ano, ng ating waiting area. Pag maulan na mahangin, nababasa talaga yung sahig. Kaya nasa gitna yung mga tao.
Buti na ko na sa taas, o ginanin ko na o.
Murag gwapo rin naka-block na nagtalikod.
Wala tayo ka ng six kinds?
Three cards lang.
Six pairs, six kinds. <laughs> Ikaw ay di ay dili siya gwapo.
Grade one, oh, grade one.
Wa gani na. Pero cute pa man ako eh. <laughs>
Ay, pila mga edad? fourteen?
Ikaw. Ay batch day mo? Ikaw Donel, asa ni? fourteen pud ka? Batch day mo?
Pwede mong kuan kay murag twenty na.
Ano jud na gyud.
Ay, gara na ka na.
Uh, look at our A house, guys.
Gara na ka na.
It's raining.
Lol. No.
Nababasa lahat.
Maligsan na na ako nga bulak diya ha, kamog akong itanom.
Our sunflower, they are bowing down. Okay? Walay sun. At yung mga kamaisan natin.
Masarap humigop ng sabaw.
Kamaisan! Kahumayan. Kape dyan.
Ah, magkape tayo, guys. Kaya lami ka na. Bukan na putuha.
<laughs>
Kanang giputa, giputo.
Bato. Bato.
Bato na kay gilatan pa.
<laughs> Ay, wow, ganda ng shirt. O sana, duwa lang nakabuok? Oh. Ah, sa puli.
Ayan po, magkalaban at Ateneo at U S T po. Ayan.
<laughs> Nagwapa kay Ateneo, eh, Miss, uy, Miss At Atenista ba yun siya? No, Miss Ateneo man ka. Aray ka.
Mura magsidang punsit.
<laughs> Ibang.
Ofelia Racho. Sama na. Paris maganis ko ana.
Uy, mura siya puto din. Ang, ang suga pa kay kinano, ito parang nag-vigil. <laughs> Welcome to Vigil Olympics.
Oh, mura man mura man talib sa nine years old.
Sarap. Kawa mo na siya. <laughs>
Mmm.
Nakagulo.
Kami kayo.
Mm.
Alam mo yung
Gali.
Mmm. Lami kayo.
Hi, coffee tayo sa... Um, so ito po yung coffee natin.
Susana Bara. Nandyan ba?
Thank you so much for this, Belmar, from Bringio Solid. Thank you, Bringio Solid, for this. Ang ganda ko.
Maria Carla Toledo, hello.
Yan, ang sarap. So, with puto with Rhea, or with Rhea, made by Rhea.
James Donias Bintet. Ay, maganda.
Isasawsa talaga, ganito talaga tayo mga Pinoy, sinasawsa talaga. Kahit, kahit ka tinapay at juice pwede, di ba? Dito kasi puto.
O, di ba?
Tinapay at coffee. Ito, puto at coffee. Ang sarap nito.
Giselle B. Chavez.
Mm. Mm, sarap.
Apel ko.
Pag di na ko ganahan sa
Jeremy Balmoria.
wala.
Asuncion Miller.
Wala na ako makaon.
Mm.
Maris Escoto from Iloilo.
Sarap.
Neil Cat from Suarez Iligan.
Ito na sa cheese.
Pavel
Mo mo tawag ko nagitilawan.
Lami. Ang nice cheese maparat naman. Ano sa walay walay cheese na
Wala ba ito yung cheese mo niya giluto?
Ah, mas masarap yun kung itlog na maalat na nasa taas. Ano? Parang konti lang.
Mora, paano kanang
Ang sarap. Yeah, let's make coffee for our friends. Hey. Chuchay! <coughs> Chuchay! Ah, hi! Ah, sarap. Ah, humina ng ulan guys. Wala na pong rain. Yung ating bisita nandyan pa rin. Ayan. Let's have coffee here. Now fronting our beautiful view and a mountain and another mountain. It's valley. So nandito kami sa gitna ng dalawang mountain dahil may river po tayo. So visit now Hinaguan Nature Park. Ayan ang mga sagbot oh.